Yo, what's up mga boss? So, ang akala ko ngayon is twenty-nine. So, twenty-eight pala ngayon. Bukas pala ang twenty-nine. At uh, nakapagluto ako ng madami kasi babaunin namin doon sa biyahe kasi biyahe sana kami ngayon. Pupunta kami ng probinsya dahil sa nakapasa yung kapatid ko sa board exam ng civil engineering. So, yun. Unang-una, nagpapasalamat kami kay Lord dahil sa aming magkakapatid ay meron na kaming uh, engineer. At uh, ayun na nga, uh, nagluto ako ng marami. Hindi ko alam kung na kanino ko ibibigay. Kaya ibibigay ko sana doon sa kapitbahay or meron na, kaso nga lang ibigay ko na lang sa walang wala. So naisipan ko, at least malapit naman si Kuya Jonathan at saka si nanay. Ibigay ko na lang yung niluto ko ngayon na nadamihan ko kasi kasi akala ko ngayon yung biyahe namin. Akala ko twenty-nine ngayon. So which is hindi pala twenty-nine, bukas pa pala yung twenty-nine. Kaya babiyahe kami, susunduin kami ni mama dito. At uh, ah, bibiyahe na kami siguro. Magbibiyahe kami mga ganitong oras or gabi. Pero hindi ko alam kasi tatawag pa ako bukas or mamayang gabi kay mama kung anong oras kami bibiyahe bukas. Or maybe bukas or thirty, mga ganun. Kasi mga bukas siguro sila magbibiyahe. Kasi paghapon sila nagbiyahe ng twenty-nine, thirty na dito na sila. So, kasama ko muna yung asawa ko mag-aatid doon, which is malapit lang naman. At ayan, may linagay ko na sa plastic. Kanina kasi ang dami nating linuto. So abangan nyo kami doon kay Kuya Jonathan at kumustahin na rin natin kasi bumagyo eh. Yo, what's up mga boss? So nandito na kami. Inikot na namin dito sa school at saka dito. Hindi namin nahanap sila Kuya Jonathan dito. Hindi namin alam kung nasaan sila ngayon. Pero tignan pa rin namin dyan sa kabila mga boss kung nandun. Tara, hanapin natin mga boss. Baka nandyan lang sila sa gilid-gilid. Kasi inikutan na namin dito. Wala eh. Hindi namin alam kung nasaan sila kasi bumagyo kasi dito mga boss. Huwag naman po. Wala dito sa gilid-gilid na to eh. Saan na kaya sila?
Saan ba yun kadalasan kasi?
Dito banda. Sa may eskwelahan dito. Lagi niya kasama si, ma si mama niya eh. Wala eh. Wala eh. Wala oh.
Baka nag, nag baka nakasilong na.
Baka. Pero hindi naman gaano malakas. Yan.
O baka nasa ibang lugar.
Baka nasa ibang ano. Tingnan muna natin doon. Bigay natin sa ano. Ibigay natin sa ibang nangangailangan dito. Dito yan sila dati oh.
Diyan sila lagi nagtatambay.
Oo. Ito, itong ano na to. Tatanong ko sana kaso nga hindi. I-try pa natin tignan doon sa ano. Pero pag wala dito, di ko na alam kung saan ko hanapin. Baka siguro ano, may kumupkop na sa kanila. Wala. Wala dito.
Wala sila dito.
Paikutan lang natin dyan. Baka nandyan nagbabasura. Wala. Wala iba.
Bata pa ba yun?
Oo, medyo ano pa. So yun mga boss, wala sila dito. Pero i-try natin pa rin dyan. Baka sakaling makita natin. Wala eh. Wala, hindi natin mahanap mga boss.
Sayang naman.
Oo, wala eh. Wala natin sila mahanap. Opo. So yun mga boss, so ang gagawin na lang natin, hahanap na lang kami dito na pwedeng pagbigyan ng pagkain. Since ano eh, wala, hindi natin mahanap dito eh, wala na sila. Pero i-try pa natin hanapin isang beses na lang mga boss. So yun mga boss, nahanap na natin si nanay lang, nakita natin dito, pero si Kuya Jonathan di natin alam kung nasaan. Ito, may dala-dala na ako ano, dala-dala natin yung pagkain nila mga boss. Kasama natin yung asawa ko. Siya muna yung magte-take over ng camera ngayon. Hindi ko alam kung nasaan si Kuya Jonathan. Puntahan muna natin sila.
Ay! Si Kuya Jonathan. Ha?
Wala.
Pumunta doon, nangalakal?
Oo.
Nangalakal pala siya. Kumain na kayo?
Oo.
Kaninang tanghali.
Oo.
Talaga. Ano to yung mga ano mo, gamit mo?
Ano,
Kalakal mo?
Oo.
Ikaw, i, ano, kung pagkain mo mamaya ni Kuya Jonathan ha?
Oo. Ah.
May tubig ka pa?
Ano.
Wala lang tubig. Uh, bibilan na lang kita ng tubig ha. Kumusta ka naman dito na eh? Okay naman kayo. <laughs> Huwag ka nang umiyak na eh. Ah, oo, huwag ka nang umiyak na eh. Okay naman kayo? Saan kayo nung ano nagbumagyo? Dito lang kayo nung bumagyo. Wala kayong nasilungan. Ano yun? Nabasa kayo nun?
Wala.
Hindi kayo nabasa nung bagyo?
Two.
Nabasa kayo?
Oo.
Ah, uh, kumusta na yung paa mo?
Do.
Hindi mo iano yan dito. Tigas na. Ano kaya yun? Si Kuya Jonathan nandiyan mismo? Wala yung
Wala na no.
Ah, dito banda?
Oo.
Napababa? Hindi namin nakita eh. Anong ginagawa? Nangangalakal pa rin doon?
Oo.
Pero pinupuntahan ka naman dito.
Namamala.
Kanina lang?
Wala Oo.
Sa may babala? Pinuntahan ka dito, Nay?
Oo.
Ba't iniwan ka niya dito?
Oo.
Nauhaw ka na.
Oo.
Nauhaw na siya, pe. Opo. Bilihan ko lang ng ano, ng tubig. Nauhaw daw.
Ah, hawakan mo to, hawakan na.
Bilan mo ang tubig, pe. Nauhaw. Nauhaw tuloy si nanay, walang tubig. So, bibilan muna niya ng ano, tubig, mga boss. Pero kumakain naman kayo ng maayos, Nay.
Hello.
Hindi. Ayan, yung ano, baon namin yan sana kasi uuwi kami ng probinsya.
Oo.
Kasi akala ko twenty-nine ngayon, hindi pala twenty, twenty-eight pala ngayon. So, Nay, ah, bibilan ka ng tubig ng asawa ko muna, Nay, ah. Nauhaw ka na? Kanina pa?
Mm.
Malamig ba?
Wala lang.
Oo, dyan na lang siya bibili. Mga gamit nila, ano? Gamit nyo na eh, no?
Oo.
Oo.
Anong inulam nyo kanina?
Wala.
Wala kayong inulam. Ayan yung karne ng ano ng manok, inadobo ko.
Hmm.
At so yun mga mga boss, uh, pumunta po dun sa baba si Kuya Jonathan para mangalakal. Mangalakal no? Mangalakal. Hindi ko mahanap kasi. Sa baba siya mismo, Nay?
Para
Oo, hanapin ko dun. Iniiwan ka dito eh. Sabihin ko dun pupuntahan ka. Iniwanan siya. Ayan ang mga boss. Malamig yan, be? Malamig? Malamig?
Walang malamig.
Okay lang. Bigay mo na kay nanay. Nauhaw na daw. Buksan mo na lang, be. Oo, siya kanina pa mga boss. Buti nga pumunta sila dito kasi banda ron mainit.
Walang malamig eh.
Ha?
Walang malamig.
Walang malamig. Hindi na, hindi na, baka hindi pwede sa kanya ang malamig.
Wala.
Be, takpan mo, be.
Ano lang natin.
Ilagay mo dyan sa ano. Kumusta nanay?
No.
Okay naman. <laughs> Tama na, nay.
Hmm.
Oo.
Ano kung ano, wala mauubusan ka tubig, saan ka kukuha?
Oh.
Wala kang makukuha ng tubig.
Wala.
Paano pag maubos na to?
Hello.
Wala.
Oo.
Iniwanan ni Kuya Jonathan dito. Nangalakal daw mga boss. Kanina pa, nay?
Oo.
Kanina, anong oras pa kanina?
Wala.
Kanina pa. Di ka pa binalikan dito?
Go.
Ano po nangyari dyan sa paa nyo?
Di pa binalikan.
Oo.
Nam namaga na, nangamagabi.
Namamanas?
Oo.
Ba't namamanas?
Hello.
Buti nga pumunta sila dito. Banda ron doon sa ano, medyo mainit doon eh. Buti pumunta ka dito, nay. Sino nagtulak sa'yo dito?
Yeah.
Siya? Si Jonathan?
Yeah, wala na. Oo.
Eh, tinulak ka dito. Na, si Jonathan talaga, iniiwan ka. Hindi pa bumalik. So yun mga boss, hanapin lang natin si Jonathan doon kung nandun sa baba. Sige na ya, hanapin lang namin si Jonathan ha.
Mm.
Kain ka mamaya.
Mm.
Hmm.
Inom ka tubig, inom ka lagi tubig.
Mm.
Kasi mainit.
Mainit, mainit ngayon.
Kayo maiigiban dito ng tubig?
Hello, hello.
Doon.
Oo.
Doon sa baba daw eh.
Ah, lalagyan, lagyan nyo lahat ng tubig para makainom palagi. Kasi napakainit.
Tara, be, hanapin natin si Jonathan.
Bye-bye, nanay. Ingat ka palagi.
Iniiwan niya dito. Nay, ah.
Oo.
Kumain.
Hanapin namin si Jonathan, papuntahin namin dito.
Oo.
Wala kang kasama dito. Sige, Nay, ah.
Oo.
Ingat ka dito, ah.
Mm.
Ah. Ingat ka. Ah, babalik ako dito pag uwi ko ng ano, probinsya.
Oh,
Ah, ha? Dandaanan na lang kita, bibigyan, bigyan kita ng pagkain, ha? Sige, sige.
Oh.
Nay, ah, ingat ka dito, ah. Hanapin ko si Jonathan, papuntahin ko siya dito para may kasama ka, ha?
Oh, oo.
Sige, sige. Sige, Nay, ah.
Opo.
Sige, sige. Gagi. Hanapin muna natin si Jonathan, mga boss. Papuntahin natin doon kay nanay. Wala siyang kasama, iniiwan niya.